Every now and then, marami talagang pagbabago yung nagaganap sa social media. Especially right now sa Instagram. So ito yung tatlong bagay na dapat mo malaman or gawin mo pagbabago, i-apply mo na right now para ready ka na or naka-get ahead ka na sa mga competitors mo this coming twenty twenty-five. But before that, kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time meron kaming bagong video. Now, ano yung pagbabago na dapat mong gawin? First, yung pagbabago na ito is dapat alam mo yung best time na mag-post ka sa Instagram. At saka, syempre, if ilang beses ka mag-post sa Instagram. So first, pag-usapan natin ilang beses ka ba mag-post sa Instagram. Kasi tinuro sa atin dati na mag-post ka ten times a day, six times a day, five times a day. Pero right now, dahil sa pagbabago or changes, is dapat nagpo-post ka lang ng two times a day. Okay? Bakit? Kasi pag-post mo right now, bigyan mo pa siya ng panahon, diba? Sa Instagram, na ipupush mismo ni Instagram yung video or yung content mo sa maraming tao before ka mag-post ulit. In short, bigyan mo siya ng panahon. Now, ano naman yung tamang oras na pag-post sa Instagram? Okay? So, actually, mayroong tatlong time slot. So, first is yung ten A M to twelve noon. Okay? two P M to four P M. At saka yung seven P M to eleven P M. Okay? So, bakit gagawin mo ito? Kasi dyan marami talagang tao, di ba? Dapat yung target mo, hindi na yung mga followers mo, di ba? Yung target mo is yung mga non-followers. Kasi kapag maraming non-followers, di ba, nag-view ng content mo, equivalent yan ng more followers. Okay? Second, ano yung pagbabago niyo, uh, pagbabago na dapat mong gawin sa Instagram? Okay? Dapat meron kang isang keyword na ginagamit sa account mo, di ba? So, dapat may isa kang keyword na ginagamit sa bio mo, di ba? Na makikita sa bio mo or nababasa sa bio mo. Second is yung nababasa sa screen ng video mo, di ba? So, dapat gumamit ka talaga ng mga visual or text, okay? Description, di ba? Tapos sa hashtag, okay? Tapos, especially kapag gumagawa ka ng voice over. And lastly, ito yung pinaka-importante, okay? So, engagement. So, engagement is the key para marami ka talagang viewers, di ba, sa iyong content. So, dati, tinuturuan tayo na magsabi tayo sa at the end of our video or call to action na click the link in my bio, di ba? So, hindi na natin dapat yang gawin, okay? Next is yung marami kang likes. Huwag tayo mag-focus sa likes at saka sa save. So, ano di yung dalawang bagay na dapat nating focusan right now para ma-push pa mismo ni Instagram yung content natin. So, ano yung dalawang bagay? First is comment. So, kapag nakikita ni Instagram na maraming comment talaga sa mga content mo, in short, valuable yan at maraming interest na tao, ipupush ni Instagram yung content mo. And next is maraming shares. Siyempre, isi-share yan ng tao kapag meron siyang nakuwang value, di ba? So, dapat yung video mo is valuable talaga or meron silang matutunan. Kasi the more people na nag-share yon, the more viewers you will have. Now, I'm sure excited ka na kung paano kumita ng one thousand per day sa Instagram. Ito yung sistema na tinatawag na affiliate marketing. Ano ba ibig sabihin ng affiliate marketing? Ito yung nagbebenta ka ng mga products, services ng ibang tao, which is every time na mag-share ka ng link, nag-click sila at meron silang bumili, meron kang percentage of income. So tuturuan kita kung paano ka kumita ng one thousand per day sa Temu Affiliate. And the best part, libre lang ito. Yes, you heard me right, libre lang. So paano ka makaregister? I-click mo na yung link na sa description box below. Okay? So once na-click mo na yon, i-download mo yung app at mag-register ka gamit yung Google account mo, Facebook, or cell number mo. Once mo nagawa mo na yon, mag-login ka na sa app. Okay? So next na gagawin mo is punta ka sa search bar. I-type mo yung affiliate, okay? Tapos i-click mo. So once na type mo at na-click mo na, mapupunta ka sa affiliate account mo. Diyan, makikita mo may free one hundred pesos ka. Yes, kapag nag-sign up ka sa link ko, meron ka agad free one hundred pesos. Now, paano naman kumita ng one thousand per day? So now, once na nagawa mo na yung process, nakaregister ka na, especially sa link ko at nakagawa ka na ng account, diba? Just comment below done kasi ibibigay ko na yung buong details kung paano ka kumita ng one thousand plus a day. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.